Hello, hello, hello! Good morning, good morning! Good morning, beautiful people, and welcome back to my humble vlog. Oh, ang aga-aga, tumakas. Dito, dito. Halika na. Bubuit na ito. Nasa labas na yung mga baby namin. Ayan. Nangungulit na nga sila dyan. Saan na sila? Ayun. Mm. Pinunasan ko sila. <laughs> Eto na. Naku, sama-sama sila kapag nagbukas ako ng pintuan. Ayan sila lahat, oh. Mm. Pinunasan namin sila ni Papa ang aga-aga kasi ang papanghe na anuhan nila dun sa cage, na upuan nila yung kanilang mga ihi. Pag nilalagyan namin sila ng mga ano, basahan, para sana sipsipin ng basahan yung mga ihi nila. Inaano nila, nginangat-ngat nila. Tapos meron yung one, yung minsan nakakuha si Cheddar ng maliit na ano na parang ano, parang damit sa kangangat-ngat siguro. Ah, mm, sige. Ang aga natin dito. Madaling araw pa lang. Mga ano, makukulit. Nasasaktan na si Sky na magpadede kasi malaki na ipin nila. Buti nagpapadede pa nga yan eh. Minsan tumatakbo na siya. Ayan o, tingnan ninyo oh. Napakarahas nila na ano, masyadong marahas. Masyado silang marahas oh. <laughs> Grabe. Ang linis-linis dito oh. Ang linis na <laughs> iniwan ni Papa. Naku, ay kailangan ko palang kumuha dito ng ano, ng yung, hmm, ano na ito, harang. Para hindi sila makapunta doon sa kusina. Ayan, hinarangan ko na naman. <laughs> Para hindi sila makapunta dito kasi mahirap magtrabaho dito kapag um, nandito sila na ano, harang-harang. Ayan na sila. Sana gamitin nila itong kanilang mga ano, yung, yung potty train nila. Mm. Ayan naman si Puti. Si Puti lang gumagamit dyan eh. Ayun, muntik na siyang na-choke. Kaya hindi na kami naglalagay. Ha? Ayan. Gutom na sila. Magpapakain na si Papa. Cheddar! Ah, ayun na pala. Mga pagkain. Kanino yon? Kay Bella? Hmm, halika na dito, Bella. Dito, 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 dito. Oh, dito tayo, dito.
Sante dito.
Ante, doon ka na. Aagawan ka nila, ante. Agawan ka ng maliliit. Oh, dito, dito, dito.
Anong niluluto mo? Oh, sit down, sit down. Oh, sit muna, sit! Ay, nakatulog na. Oh, stop. Oh, kakain na, kakain na. Oh, sit na. Sit. Sit. Talaga hindi pa alam ang sit. Okay, stop, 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 stop. Behave. Behave na po. Behave na. Oh, gutom na gutom. Gutom na gutom. Ito, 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 ito. Oh. Mm. Ito yung si ate. Ha?
Ay lang mo.
Apang, gusto mo yon? Ito kahit isa lang na ganyan, oh, ha? Sige na, para mag-isda naman tayo. Gusto mo yan?
Yan kago.
Ito. Ha?
Iangat mo nga.
Iangat mo nga, be.
Ay, kabayo ni Bebe.
<laughs> Iangat mo, be, ah.
<laughs> Oh, ang galing, oh. Parang nagdahilan lang.
Ayan po.
<laughs> Gusto mo yan?
Lambot ano.
Yan.
Hmm, nagadumot dun. May salaang mo't, ah.
<laughs>
Ano ito? Ulo ng ano yan?
Ah, ulo ng maya-maya po, tas may ulo ng Pegasus.
Maya-maya.
Isa lang, be, tanggalin mo.
Morning guys! Magagata po tayo ng uh, tulingan. At talagyan po natin ng mga sari-saring gulayan. Sa ilalim po mayroong uh, sigarilyas, pitsay, siling green, kamatis, luya, at sibuyas. At talagyan po natin ng ating uh, binorong kamyas. Yan po. Binorong kalamyas. At ibabaw po natin yung ating uh, tulingan. Yung gata po ito. Ito na po yung ating ginataang tulingan. Kumulo na po yung kanyang gata. Ayos-ayos lang natin ng kaunti para lumubog yung isda.
Sarap! Pinaksiw mo muna, direkta.
Yan, oh. Hindi na, wala tayong suka eh.
Ang dami ng suka ah!
Ay, suka, meron ba tayo? Ay, nga pala.
Nandun sa sasakyan, di ba?
Andun ba sa sakyan?
Hindi mo pa ibinaba. Sabi mo nilagay mo sa sasakyan nung nasa kuya po tayo.
Oo nga eh. Nga pala. <laughs> Yan, lagyan natin natin suka. Pero may ano na ito, may uh, kalamyas na.
Ay, kamyas.
Mm-hmm. Yan.
Helping hand kami ni Papa. Ako naman nagsalang na ako ng mga damit namin. Tapos yung aming mga baby, isa-isa na yan. Papaliguan ko na lang para matulungan ko si Papa. Asan na kayo? Ayan. <laughs> Natahimik na sila, oh. So naisip namin ni Papa parang mas maganda wala sila sa cage. Parang yun nasasanay ba sila na nandyan? Si Sky, alam niyo itong si Sky, gusto niya yan tahimik. Kaya nandyan siya, oh. Si Bella, nilagay ko muna dito para hindi niya guluhin yung mga babies. Ito naman ang gusto ni Bella eh, yung may electric pan siya. Mga ito naman, gumalaw lang si Mama, sila din galaw-galaw. Nangangati na naman si Sky. Ano yan anak? Tinan ko. Tinan ko. Nangangati ito eh. Nung nakaraan may nakuha akong ano, isang garapata. Mm-hmm, teka lang. Maliligo na kayo para maginhawahan kayo. Oh, dito kayo iihi ha. Dito iihi, dito pupupo. Ito magaling ito. Dito na siya umihi. Lagi ito dito umiihi. Pero itong dalawa na ito, <laughs> hindi pa. Diyan kayo iihi ah. Diyan kayo pupupo. Sky. Dito na kayo iihi. Dito pupupo, ha? Mm. Bella? <laughs> Si Bella. Dito i oh, ayan oh, kinuha ni Papa yung ano, nalimutan niya yung suka. Binili namin sa ano yan, sa bayan. Nung nagpunta kami ng kuya po. Tapos, yung nga palang, alam niyo ba guys, yung eto, yung kahapon na sinabi ko na ilalagay ko na uh, asukal doon sa loob, naiwan ko dito. Mm-mm. <laughs> Ano, ano yan, Hal? Yung biryani? Pwede pa? Mm-mm. Sarap. Sarap kasi ng biryani, guys. Pwede pa? Sangag natin. Ipainit mamaya. Sarap ng tulog nila, oh. Pati si Sky, mga babies. Ayan din. Ayan. Magpapaligo na sana ako. Isa-isa. Kaso tulog. <laughs> Pwede naman, ano kakay?
Luto na po yung ating ginataan.
Yan, sarap. Mm. Yan natin yung ating apoy.
Ay, banlawan ko uli itong ano, map para madala ko dito. Para pag umihi yung mga baby, merong gagamitin. Susunod na maligo. Sino na? Yung mabait, yun ang liliguin. Yung makulit, <laughs> yun ang mamaya, pinakahuli. Na. Mm, next, sino pa papaliguan natin? Si Puti. Next na si Puti. May announcement na naman, walang kuryente sa Friday.
Ayun. Ang bilis naman. Asan na? Wala naman, naputol naman. Paano maririnig yung ano nila, announcement nila? Lalo na yung mga sa looban, di kawawa naman sila, hindi nila alam yun dyan. Dito guys, sa looban dyan. Andito pa rin kami guys. Anong oras na? Pasado alas dos na. Aray ko, sakit naman sa singit. Ah, mag alas tres na? <laughs> Nagkaanuhan kami dito ni Papa. Tumagal na kami dito. Yung nilabhan namin, nagsalang pa kasi uli si Papsi. So, sinamahan ko siya kaysa naman umalis ako. Doon lang ako sa ano, sa kwarto. Ay, naku. Ay, tapos na, Papa. Hala guys, nalimutan kong mag, ano, <laughs> mag-vlog kanina. Gumagawa ako ng ano, ng gulaman. Ito, tapos nilagyan ko ng pineapple chunk sa ano, sa ilalim. Ang ginamit ko yung ano, yung gulaman powder na white color. Tapos naglagay ako nitong ito, gatas, yung malabnaw. Tapos naglagay din ako ng konti lang nitong ano, gatas na malapot. Condensed milk at saka evaporated milk. Okay na ito. Para lang meron kaming ano ni Papa, merienda. Lalagay namin sa ref. Yan, set aside natin dito guys. Para ano, lumamig siya. Lagay natin sa ref mamaya. Tapos yung iba, gawa pa ako dito. <laughs> Pampagkain lang naman namin ni Papa. Okay lang yan. <laughs> Tatlong ano eh, tatlong baso ng, ng tubig ang nilagay ko dito sa gulaman. Tapos naglagay ako ng gatas na malapot. Ubusin natin lahat. Tapos meron pa akong pula dito na gulaman. Gawin ko na rin. Ito yun guys. Tapos hindi ko na hinugasan itong kaldero ko. Ito, gilid ko din siya. Yan, gilid-gilid. Doon sa nahahanginan. Maglagay uli ako ng evap. Kunti lang naman nilalagay ko. Tapos konti din na gatas.
Para hindi siya masyadong ano, matamis. And then maglalagay ako ng konting yung syrup nitong ano, pineapple chunk. Para may lasa na siya. Kasi nalimutan ko kaninang maglagay. Yan lang. Para ano, dito kayo. Para makita ninyo. Tapos, ganyan lang. Haluin ko lang din ng mabilis. Para hindi mainit kasi itong kaldero ko. Para hindi mamuo. So, ganyan lang siya guys. Ang bilis lang naman. Mm. Para may gula-gulaman lang ba? Yan. Tapos lagay uli natin sa apoy. Salang ko lang to guys. Hala guys, sorry talaga. <laughs> Nilagyan ko ito ng sugar. Yung isang ganito kapuno ito. Tapos, konti lang yung natira na ano, na sabaw ng pineapple chunk. Siya yun yung nilagay ko dito. Magkakaramelize na ako ng asukal. Ayan. Eto guys, dapat, ano ito, cornstarch. Kaso wala kami. Flour, flour na lang itong nandito. Lagyan ko ito ng tubig. Ayan, naku, malapit nang mag-ano ito. Ayan, oh, ayan, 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 oh. Kakaramelize na. Pahinaan ko yung aking apoy. Teka lang. Sandok, sandok, sandok. Ayan, ayan, oh, ayan. Yan, yung hinahanap natin. Papa, can you help me? Pa? Can you help me?
What is that?
<laughs> Kasi ano eh, hahaluin ko itong, nagkaramelize na kasi ako.
What is that?
Yung ilalagay natin dun sa ating, ayan oh. Hmm. Ay, sorry po, wala pala akong ilaw kanina. What's that? Parang ano lang ah. Actually, okay na nga ito eh. Huwag ko na kayang lagyan.
Okay na yan. Hmm.
Hindi kasi nilagyan niya eh. <laughs>
Siya naman ginaya mo.
Kahit konti man lang, ganyan, ganyan. Yan. Mm, sige na nga. Kakaramelize siya eh. Mas ano siya.
Hmm.
Eh, namuo-muo naman. Kasi flour yung ginamit ko, yung flour.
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 <laughs> Di ba sa mga British, mga Briton, flour, sabi nila sa flour. Okay na yan, kaya? Ganyan na.
Okay.
Mm-mm. Buti na lang, konti lang yung nilagay kong flour. Ganyanin na lang natin. Hayaan mo na yan. Kami lang naman dalawa ni Papa. <laughs> Lagay na natin dito sa ibabaw. Mm.
So yummers. Parang ito lang dalawang malagyan ko. Yung isa wala na. Wala na.
Kasya.
Ito naman, binutas ko kasi. Nagkamali naman ako. Pinapasok ko yan, oh. Makulit na yan. Yan. Mm.
May vanilla, masarap yan.
Wala tayong vanilla hal.
Ano yan? Ano yan? Ano yan?
And then, puti din na ganito.
White ha.
Puti. Lagyan natin ng kaunti. Para may tamis-tamis din siya, ah. Ganyan. Mm. Off mo na pa. Guys, alam nyo ba, nagkamali ako. Dapat pala, una ko yung nilagay yung caramelized dun sa ilalim. Failed. Oo, tapos babaliktarin natin na ganon. Failed. <laughs> So, ganyan na, huwag ko nang baliktarin. Mm. Ganyan na siya, guys. Hanggang tumigas na. <laughs> Kala ko pa naman tama. Eh, sa susunod, doon naman sa ilalim. Siyempre, first time natin yan. Ay, nako, mali, mali, mali. Pero okay na rin yan. Oh, masarap naman tignan na. Oh. <laughs> Mali, guys. Mali ako. So, ayan na, guys. Kahit failed. <laughs> Ayun. Dito sa side na ito maganda. Doon sa kabilang side na yun, binutas ko pag ginanong-ganon ko para lang mailusot ko yung ano. So, tumitigas na. Iwanan ko muna. Kaya lang, nilalangaw kasi. Ayan. Takpan ko muna. Balikan namin mamaya pag ano na. Lagay, tapos ilagay sa ref. Okay, let's go na. Okay, let's... Ay, oo nga pala. Asan yung puti dyan na ano, bimpo? Kanina? Yung puting bimpo dito kanina? Saan mo nilagay? Ha? Ay, ayan. Akin na nga. Punasan ko si Bella kasi hindi ko siya niligo, guys. <laughs> Punasan ko si Bebe. Bebe Bella. Oh? Hindi na punas. Ay, ganun mo na lang yan. Mm. <laughs> Tapos naglagay ako ng, ayan, sili. Okay na. Hmm, kasarap. Parang kami kumakain, nangangasim na ako. Ano gusto mo, Hal? Magbukas tayo ng Vienna sausage? Yung sausage na ano? Okay na ito? O, sige. Ikaw lang naman naisip ko. Ako din, okay na din ito. Hindi yan mapapakali. <laughs> Oh, mm, nakita <laughs> Nakita niyo? <laughs> Ante!